Kinakailangan ng karagdagang 900 megawatts sa mga power grid para humatugunan ang taon-taong kakulangan sa supply ho ng kuryente. Ito po sinabi ng ekspertong si Engineer Edward Joseph Magindayao ng College of Engineering and Agro-Industrial Technology ng UP Los Baños, batay po sa pagtaya ng Department of Energy na ibinahagi sa pagdinig ng Senado kamakailan. Paliwanag po ni Magindayao, merong standard o pamantayan na dapat masundan para ho masabing sapat ang pagtugon sa mataas na demand ng kuryente, lalo na tuwing panahon po ng tag-init.
Sa pag-aaral po ng department ng ating Department of Energy, kailangan daw po ng 900 megawatts para mapigilan ito o para maibalik doon sa standard na isang araw lang. Ibig sabihin, yung rotational brownout, pag pinagsama-sama natin yung oras ng rotational brownout, kailangan isang araw lang sa loob ng isang taon. May standard po yun.
Tinig po ni Engineer Edward Joseph Magindayao ng College of Engineering and Agro-Industrial Technology.